Kamusta mga basher, este mga idol? Ayan, eh, may order sa atin ngayon ng metal paring. Ayan, twenty pieces mga lods. Ayan, metal paring po ay pangkisame po yan mga lods. Ayan. Tapos buhangin at dalawang semento mga idol. Siyempre, re-rekta na natin to. Pagka pick up natin, irerekta na natin to sa ating kliyente mga idol. Ayan, bali ngayon ay hindi natin kasama si Madam, yung aking pahinante, kasi tulog pa. Kachat yata si Daniel Padilla kagabi. Ayan, at nai-deliver na natin. Chine-check lang natin talaga na nai-deliver na natin ang metal paring mga lods. Bali, bawat isa dyan mga lods, eh, halos uh, pumatong lang kami ng limang piso mga lods. Ayan. Tapos, sa dito mga idol, ay kasama ko na yung pahinante ko sa ikalawang client ko mga lods. Eh, ito yung buhangin, tapos yung semento. Ayan mga lods. Ayan, bali na ibaba na namin yung, eh ako lang pala ang buhangin. At ngayon, dahil may order pa si client ng hollow blocks, eh kukunin ulit natin kasi may fifty pieces na hollow blocks pang order si client, kaya kukunin natin. Ayan mga lods, kinakarga na natin dito ang hollow blocks. Ayan o. Oh. Ayan. Dito medyo maliit lang yung tubo namin mga idol. Sa isang hollow blocks eh one fifty lang mga lods. Kaya kung may sampu, halimbawa sampu may nag-order, eh may kinse. Yan, ganon, oh. Ayan, bali pito, pito, ah, so, pito ang latag, bali anim na pito yan. Di forty-two tapos walo yung taas, kaya fifty. Ayan, bali dito, ayan, sasama ko. KitKat, sama ka. Tara. Sama ka. Ayan na. Mukhang tinatamad na yung pahinante ko. Sana all. Pag ayaw sumama, wala ka na magawa. Ayan. Ayaw na sumama ng pahinante ko. Tinatamad na. Ayan mga idol, bali, i-deliver ko muna tong ano, hollow blocks. Ayan. Okay na, ibaba ko na siya dito mga lods. Ayan. Si ate rin ang nag-order ng buhangin, hollow blocks at semento. Yung metal paring, eh, iba rin yon. Yung magkikisame. Ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.